Hindi niya nga kayang magpatanong eh. Kaya ang daming mga kapatid na ano na open yung kaisipan. Bakit ganun? Hindi ka pwedeng tanungin. Daniel Razon. Pagka magtatanong eh sa demonyo ka. Eh ganyan si ano, ganyan si Quiboloy eh. 'Di ba? Where can you find this? Where can you find that? Eh pagka yung ano, those are the sign of the children of the devil. 'Di ba? Yan yung ano, yan yung video na ano, yung na inano ko eh. Anong masasabi niyo kay Willie Santiago? Ako po, bahala na po ang Diyos sa kanya. Ang Diyos naman po, ano, perfect justice. Kung naapi man po si Willie Santiago, hindi ko po kasi alam yung kwento po niya. At siya lang po ang makakapagpatunay niyan. At sa araw ng paghuhukom, alam ko po, makakatikim po ang lahat ng nilalang ng hustisya doon sa matwid na hukom. Hindi kagaya ng hukuman ni Daniel Razon na napakalupit. Na napakalupit. Yan, napakalupit nung ano, nung hustisya ni Daniel Razon. Baka naman meron kayong masasabi kay Brad Willie. Yun po, yun nga po yung ano ko, kaway-kaway yung galing dun sa Broccoli TV Podcast. Okay, dito naman tayo. Dito naman tayo kay Brad Badong, tapos na kay Brad Willie. Hehe. We love you, bro. I love you din po, Brad Marlon Cruz, sa tunay na kahulugan ng pangalan. Regards po sa inyong mother. At salamat sa Diyos, nakalaya po tayo pare-pareho doon sa samahan na malupit. Ako po ngayon, magsimula po noong pinakalat po ni Daniel Razon yung mass message na yon na lumalaban daw ako sa aral. Naramdaman ko yung kapayapaan galing sa Diyos. Kasi ano, mararamdaman mo yon pagka nakita mo yung reality ng buhay. Yung realidad ng buhay. Ano po ba yung realidad ng buhay? Unang-una, kilala mo naman yung sarili mo. After all those efforts na ginawa mo, after all those years na ginugol mo doon sa pamilya nila, tapos papasamahin ka pa nila na parang sabi nga ni Brad Eli, pinakain ka ng isang buong kalabaw, hindi mo man lang nalasahan.
Ganon kalupit yung ano, yung magulang ni Daniel Razon. Kaya Daniel Razon, huwag ka nang magsinungaling. Naku, lalo kang ano, lalong lumulubog yung ano kahiyan mo sa ano, sa lahat ng mga tao. Hindi naman ako titigil kasi sinimulan mo yan eh. Marami akong ebidensya, marami akong screenshots na ikaw ang nag-umpisang pinasama mo ko. Nananahimik ako dito. Talagang yung ano, yung mga talagang yung mga nagpapakunwaring sa Diyos, ano yan, ihahayag at ihahayag ng Diyos. Tapos tatakutin mo ko kung meron akong alam, mas meron kang alam, sabi mo, mas matindi kaysa sa alam ko. Siguraduhin mo lang, Daniel Razon, dahil pagka ako, napika, naku, siguraduhin mo lang, Daniel Razon, na mas matindi yan, ha? Pero, I doubt. Alam ko yung ano, alam ko yung galawan mo, galawang Satanas. Galawang Satanas yung galaw mo. Biruin mo, lunod na lunod ka sa ano, sa pagpaparangal ng mga tao. Ayan, gusto ng ano yan, gusto ng laman yan. Gusto ng laman yan. Pagbigyan nyo naman po kami tungkol kay Willie Santiago. Wala po kasi ako talagang ano alam tungkol kay Willie Santiago. Kung ano man po yung sinabi niya na paliwanag ni Willie Santiago on his side, let's give him a benefit of the doubt. Wag po tayong ano, wag po tayong maging one-sided. Sabi nga nung kapatid na nag-message sa akin, dapat bigyan natin ng ano, ng pagkakataon na ipaliwanag nung kabilang panig yung kanyang kwento. Huwag tayong ano basta-basta palahat.